And good morning sa ating lahat mga idol. Ngayon po is ika day sixty-five na po ng ating pakwan farming dito sa ating five hectares po mga idol. At saka yung unang two point five hectares natin, second harvest na po natin. Before po mga idol, ang first harvest natin is nakakuha po tayo ng nasa seven thousand six hundred kilos plus. At saka yun is uh, nabili po sa atin ng twenty-nine pesos per kilo, may twenty-five pesos per kilo yung mga four and down. The same time, uh, twenty pesos, uh, twenty-one pesos per kilo yung mga three and down. Total of nasa one hundred eighty-six thousand yung ating gross income. Pero hindi pa natin masabi kung ilan yung ating income dahil uh, uh, ongoing pa po ang harvest at saka maybe now kung ilan yung abutin ng ating pakwan, we'll update you for the next video. At saka ito yung ating mga seedless watermelon mga idol. Oh. Yan. Yan. Yung iba is naatake po ng uh, uod. Yan kasi sobrang dami ng uod. Yan. So ngayon, I think uh, kung same price pa rin po mga idol, nasa twenty-nine pesos ang four kilos and up. At the same time, same price po sa huli. So visit siguro tayo do doon kasi nag-harvest sila. Yan, shout out sa kay partner Ken, nasa Luzon. Yan, uh, tayo lang mag-isa ngayon mga idol. <clears throat> So dito yung linya pa rin ng ating uh, Oriental dahil dito dumadaan yung tractor. Tsaka pupuntahan po natin sila doon mga idol. Yan, maybe doon tayo sa na-harvest. Kasama natin yung ating technician, Jury. Yan, shout out. Yan, sobrang init na po ngayon mga idol. At saka I think three weeks na pong walang ulan dito sa ating uh, pakwan area. Yan, yun lang yung pinaka bad news. At saka uh, natake din po ng uod yung ating mga pakwan. Yan. Wala na pong dahon yung ating mga pakwan. Oh, <laughs> natake ng uod. Grabe, sobrang dami ng insekto ngayong tag-init. The same time, yung thrips. Ayan, sana makabawi po tayo dito mga idol. If makaharvest po tayo ng marami-rami dito, sana mabawi natin yung kapital dito sa two point five hectares para yung natirang two point five hectares doon is ginansya na po natin mga idol. Ayan. So dito is Oriental pa rin. Kung saan po dumadaan yung tractor mga idol, doon po yung Oriental. Yan, dito yung ating seedless. Yan. I think nag-harvest po sila dito. <clears throat> Yan, ito marami pa po tayo. Hindi lang po siya makita mga idol dahil sa kapal ng damo. Pero kung uh, busisihin mo po siya, andito po siya sa ilalim oh. Yan, hindi din siya pwede kasing ma-expose sa init direct. Dahil magkaka-sunburn po, kagaya nito mga idol oh. Yan oh. Dahil namatay yung dahon oh, na-sunburn siya oh. Ay, sira na ata to. Oh, ay, nasira na.
Yan, malambot na kasi siya oh. Yan. Kapag na-expose po siya direct sa init. Yan, dito tayo dadaan dahil dito yung isang linya natin ng Oriental. Dito dadaan yung ating tractor na naghahakot ng ating pakwan. So ito yung mga harvest natin. Yan, dito nilalagay sa kanal. Kasi mamaya mabilis lang po siyang ikarga. Yan, seedless watermelon. Ito yung ating Venus. So ang bilihan ng Venus I think nasa twenty-three pesos, two kilos and up dahil hindi po lumalaki yung Venus. Napakasarap po nito, matamis. Yan, the same time, ang size niya ganun lamang po mga idol. So dalawang classification, two kilos and up at saka two kilos at saka down. Yan. So sobrang init po ngayon. Ito sun sunburn din, oh, sayang. Yan. So please do comment mga idol sa inyong area kung magkano yung ating presyuhan ng pakwan sa market dahil dito medyo mura pa ngayon, although walang mga pakwan ngayon at saka Ramadan time, medyo mura sa area ang pakwan. Yan, sa uh, ibang area siguro baka mahigit fifty pesos kasi sa Polomolok nasa forty-five pesos ang kilo ng pakwan. Yan. Sa mga nagtatanong po mga idol, uh, kung ano yung inaabono namin dito every three days, kasi sa first one month, ang inaabono po natin is every four days. So after that, continue every three days na po tayo nag-aabono dito uh, via drenching. Yun, panoorin niyo po sa aming unang video po mga idol. Ayan. Pero kung ma-remember niyo po, sa pagpapalaki ng bunga ng pakwan, gumamit po tayo ng Unique sixteen ng Yara. Yan, mix natin sa sixty liters na tubig. At saka kumukuha po tayo doon ng one hundred fifty milliliters. Nilalagay sa uh, sixteen to eighteen liters na tubig or yung isang uh, container. Then magmi-mix po tayo ng potash na kalahating sardinas na lata. At the same time, kalahating sardinas din ng uh, tawag niyan, urea at saka kalahating sardinas ng uh, nitrobor. Yan. So yun yung uh, pampahabok dito. Tama ba, Jor? Ayan. Kasama yung ating technician dito. Ito sayang, may mga turak. Ito yung mga nag-crack. Ayan, may mga crickets din po kasi. Yung ibang natake din po ng uod is yun po yung nagka-crack. Ah, doon, doon sila dumaan, oh. Ito, sobrang laki, oh. Yan. So, sa mga nag-aano po mga idol, sa mga bumibili po ng pakwan in the market, ang isa sa mga sign po mga idol na hinog na talaga yung pakwan is ganitong color. Yan. Parang ganitong white. Ito medyo alanganin pa po, pero nabibili na po ito sa market. Yun, oh, tingnan niyo po ah. Sobrang white. Ito yung pinakatotoong hinog. Ito alanganin pa. Pero pag na-extra, na-stock po ito ng mga siguro mga seven days to two weeks, yan, may hinog na or magre-red na rin yan siya. Although red na po yan siya, pero hindi siya ganun ka-red kagaya nito pag puting-puti na kagaya nito. Oh. Ito yung mature.
Yan. Yan yung mga harvest natin. Yan, kukunin din nila yan later mga idol. Yan. So sobrang dami. So sana makaabot ba tayo ng ano, Jor, mga seven tons today? Depende.
Ang ano ng ano natin eh, ng bayan natin nasa five tons lang yung kukunin nila.
Oh, nasa five tons.
Pero abot ito kapag uh, talaga.
Kunin, kumakuha lahat, no?
Yung iba kasi may mga hilaw pa.
Yun. Yung iba alanganin pa po mga idol. Pero estimated na sa five tons po yung kukunin sa atin today. So yung mga pinaka-mature, yun po yung kukunin. At saka alanganin din po kasi na pabayaan po mga idol yung pakwan. Kasi in the long run, pag dito na sila mag-mature talaga sa area, magka-crack din po kasi possible, lalo pag uh, nasobrahan ng mature or naulanan. Ito. Sa seedless naman mga idol, hindi kasi malalaman na hinog siya. Pero kahit alanganin po sa seedless is magiging pula din po siya kapag na-stock po siya ng mga one week to two weeks. Pero isa sa mga sign po mga idol, ang sabi ng ating taga-harvest is yung yellow yellow po sa ilalim dito sa seedless. The same time, yung kanyang pungango, ano ba ang tawag dyan sa Tagalog? Itong ganito po siya mga idol is maliit na po siya, hindi na po siya mataba. Payat na po yung dito niya. Oh. Yun po yung mga sign na hinog na hinog na siya. Pero lahat naman po siya mga idol is uh, okay naman po kasi alam naman po ng taga-harvest na pwede na siya i-market. Pero may mga iba kasi na yung tinatawag na laras or lo, yung pinaka-last harvest, kahit hilaw po kasi hina-harvest na po nila kasi uh, last harvest na. Kaya sinasali po nila. Kaya yun yung mga nabibili natin na puti pa sa market, alanganin, matabang. Yun. Yan. Yung iba kasi ginaganyan, no? Yan, di tayo master sa mga patik-patik. So dito tayo, yan yung ating tractor, puno. I think nasa seven hundred ba, Jor, per trip or per tons yan, Jor?
six hundred yung per ton.
six hundred pesos per tonelada ang bayad sa ating tractor mga idol.
Seedless lang pala yung harvest natin ngayon.
Oh, at saka ngayon po is seedless lang po yung harvest natin dahil yung mga oriental is medyo alanganin pa sa sa maturity.
Hindi kasama yung oriental. Mga two to three days pwede na.
Yun, two to three days. Yan. Ito mga idol, oh. Ito nangyayari kapag may sugat yung ating pakwan, oh, nasugatan.
Ang local term nila dyan is turak.
Turak. Yan, pag na ano, ang tawag sa atin dito is turak. Mag-crack po kasi kasi kapag nag-abono po tayo ng pampa balls niya or yung pampalaki, yun, masobrahan siya. Doon manggagaling yung pressure sa kunting crack niya, mag-expand.
May tawag din ano yan. May Tama ng uod siguro.
May tama din ng uods or crickets. Ito.
Oh, meron nga talaga yan. Meron yan.
Ayun oh.
Ito, ito.
Yan. Pero good size po ito. Ah, good size.
Ito, may tama, may tama siya.
Masarap po ito. Mm.
Kaya nag-crack.
Matamis. Dalhin ko to. Matamis pa. Pulang-pula. Mm. Sarap. Lalo na pag seedless. Hindi lang po ito siya seedless. Kasi kung seedless, konti lang yung seeds. Totally walang seeds po ito. <laughs> Ayan. Ito din oh, may crack din oh. Yan, normal lang po yan siya mga idol. <laughs> May mga crack-crack. Ganun talaga, may mga damage at saka reject. Yan. Doon tayo mga idol. Okay na, stop na. Kaway-kaway dyan.
Okay.
Ayan mga kaibigan natin.
Okay.
Ayan.
Nakatingin.
<laughs> So harvest na po natin mga idol. Ito yung ating uh, second harvest. So mga ilang kilo yan, Jor. Kasama natin si Jory mga idol. Ayan. May three tons yan, sobra.
So, sobra siguro three times.
Sobra. Mga three point one tons. <laughs> Yan, kasama natin sila uh, Sir Saddam. Yan, si misis niya kay Ma'am doon. Yan, si Sir Saddam nag-classify for uh, four kilos and up po ito siya mga idol. Tsaka tinitimbang natin dito yung timbangan natin.
Hmm, may picture na ako.
Ayan. So ganito isang kaing nasa one hundred fifteen kilos. Yan. Ang ganitong uh, presyo nasa four kilos and up, oops, is uh, nasa twenty-nine pesos mga idol.
Off na, off, tama na, tama na, tama na.
Ah, four down ito.
Iya, kuha na, kuha na ba't kuha?
Yan. four down po ito mga idol, twenty-five pesos per kilo.
Oh, sila. one to six.
one hundred twenty-six kilos. four down. four down, no?
Oh.
one hundred twenty-six kilos. Tapos pasa-pasa na po ito siya mga idol hanggang doon.
Alam ba, ipaligid na lang.
Yan. Paligid, paligid. Kasama natin si Kuya John, Kuya Ramil, si Bat, si Ino. Yan, makasama natin mga planters.
Nuno, nuno, sa punso.
Si Nuno. Yan, ito yung ating mga na-harvest. So yung mga five, four kilos and up siguro natin mga ganito kalaki. Oh. Yan, second harvest na natin. Before, nakakuha na po tayo ng nasa seven thousand six hundred kilos na pakwan. At saka, siyempre ngayon challenge, mainit. <laughs> three weeks na po ulang-ulan dito. Yan, sobrang init.
Peming. Kaya kanining.
Yan. Mabilis lang pagpasapasa, no? Kasi isa-isa.
Larga.
Zero, zero.
Yan. Shoutout kay partner Ken. Nasa Luzon siya ngayon mga idol. Ingat pre, ingat pre. Harvest na tayo second. <laughs> Makaabot pa kayo sa third harvest natin. Yan ito. four kilos.
Four down Japon.
<clears throat> Oh, four down. four down. Grabe, sobrang init. Nakaka-dehydrate. Ayan.
Init na. Init.
Hawak na, Jor. Mag-slice tayo ng may turak. Turak, turak.
Kaya mo, kailangan
Yan. Ito.
Sino ni ginawa ano pa na ito
Oh. Okay. Good.
Ito yung silibas.
Ay. Thank you. Mag-slice tayo. Yan. Reject to, dam?
Oo. Pwede na.
Sunburn, no?
Nitilya na boss, lahi ka na na.
Pwede na.
Ah, reject talaga.
Nakaon. Siguraduhin mo yung hinuga, baka mapahiya tayo.
Pero, may kagat ng
<laughs> May turak yung malaki-laki. Ito. Ito good pa naman to. Yan. Ito po yung may mga turak mga idol. Yan, parang may kagat. Pero goods pa ito siya. Slice natin, kainin natin. Sa mga nasa four kilos and down ito. Ito, tingnan nyo ah. Uy, baka malaglag. Hmm. Tingnan nyo. Charan! Oh, pulang-pula. <laughs> Pulang-pula. Ang gilid. <laughs> Kainin natin to, kainin. <laughs> Oh, kuya, oh, sampol.
Ah, sampul.
Hmm. Ay, puti. <laughs> Puti pa. May damage kasi to.
Puti, pula pa.
Hmm. May damage.
Pang travel pa kasi yan.
Sarap. Nalaglag ata to, kinilabutan. Puti. <laughs>
Palaglag, hindi ka man.
Hmm. Pero masarap po.
Shipment kasi yan mga idol, kaya medyo ano pa, hilaw.
Hmm.
Luto naman, pero kani may damage kasi ito.
Mar, papakita din natin yung babae na pakwan, na bunga ng pakwan. May babae eh.
Sa meron bang babae?
O merong babae.
Meron ba niya? Meron ba niyang ano? Meron ba yang kasarian?
Ito, babae ito.
Hmm.
Ah, ganun pala.
Ito.
Biak, biak.
Pag may pag, pag, pag may biyak pala mga idol,
Pag may biyak, babae ito.
Babae.
babae, parang tao pala yan.
Hmm. Pag lalaki, Jor, ano?
Ah?
Pag lalaki.
Yung walang biyak.
Pag bakla.
Ha?
Pag bakla. Turak.
Hindi nakasama yun. <laughs>
<laughs> Turak. Hmm. <clears throat>
O kadiyot lang man daw sila kay pag-abot si kuya nimo human naman daw. Ah, pag-abot si kuya nimo mga pila ka
Pati pagtulon, pati pagtulon mo.
One two two.
one hundred twenty-two.
na kay
One.
Yan, isang kaing na four down po mga idol, one hundred twenty-two kilos.
wala man koy mahimo ana kay kuan man ko kanang naa ra man ko sa gobyerno.
Yan, ito na yung ating listahan. four up ito, four down, three down.
Wala pa.
Dito natin ililista. Yung previous natin mga harvest, Jor.
Ayan.
Yan, ito yung mga uh, previous harvest natin mga idol. Yan.
Unya ni adto na pud daw siya kay ni ana man to sa Lourdes ganiha nga ay sila Dindin ug si Buboy nga dili daw magkumpiyansa kang Ungi kay sila daw five days na daw sila nag
Yan, mga listahan natin. Yan. Ito yung mga kinita natin. Yan, at saka ito, total. So, total of, nasa ano, total harvest natin, one hundred eighty-six thousand.
one hundred eighty-one.
Ah, one hundred eighty-one before.
Mm.
Mo gani ingon si mama nimo no nagpareha ang color.
Yan. seven thousand six hundred kilos. Yan, ang tagalista natin, oh. Shout out sa pugi nating tagalista. Yan.
Kuyog ang parehag color daw.
Tapos ganito po siya mga idol, oh. Pasa-pasa, pasa-pasa, pasa-pasa. Yan, ayun, tapos na. Yan na ulit. Yan. So mga ganyan po mga idol, I think yan is uh, effect po ng uod. Pag ganito siya, oh. Yan, parang kinagat-kagat ng uod yan siya, hindi na penetrate lang mga idol. Kaya may mga puti-puti po siya. Tama ba yan, Jor?
Oh, normal naman yan.
Normal lang. Kapag may uod, no? Yan, pero hindi po yan siya reject, reject mga idol. Yan, at saka ito yung ating area. Yan, dito dumadaan yung ating mga tractor mga idol. Wow, five hectares po ito siya mga idol. At saka yung pinakadulo po nito siya mga idol, I think after two weeks yan, harvest na po tayo dyan sa pinakadulo mga idol. Oh.
two point five din.
Yan, another two point five hectares po dyan mga idol. So sobrang uh, layo po niyan siya mga idol. Yan. Yan, yan. Kasama natin mga buyer. Yan, planters natin. Yan, sobrang init talaga mga idol. Sobrang ano, sikat ng araw.
Nangangagat yung init.
Grabe yung sikat ng araw.
Hindi talaga normal yung init ngayon.
Hindi normal.
Kaya kawawa yung mga pakwan natin.
Planters, kawawa yung mga tanim, mga hayop, lahat kawawa. Three weeks ata tayong hindi umulan dito.
Yan.
Uy, eight hundred thousand man gud daw to.
Ano, nadama rin por noon?
Asa man asa man sila man?
Ay, three down ta? Isod na magkuha. Ha?
Pero ang ingon ni sir katong pulis, katong P N P sa kuha gahapon,
Isod na magkuha. Three down ta. Kurap. Ibutangan ko ng kapal. Kurap.
ingon siya, ang bayronon daw seven hundred sixty.
Laksa. Purna, three down ta, kurap.
Oh, ipaha. Oh, ana sa dili.
Jeng. Jeng.
Hi. <laughs> Sada olak niya. Ubanan sa prisuhan. Pero niingon man daw, ni ana man daw o nga kung dili daw siya makapapirma daw sa tong resistance god
Siapa? Okay.
Ilan ng kilo? one hundred nineteen kilos.
One one nine.
kay kuan kanang siya man daw basulon sa kaliwat sa lalaki.
One one nine. One one nine.
Kay siyempre nag nag-advise man gud daw ang D S W D nga mao to'y buhaton, wala nila gibuhat. Unya karon pa hinuon sila magbuhat niya. Katong sa wala pa gi sa wala pa na sangit. Oo, gitudloan ba sila sa D S W D na. Sir, permero kato si Roy man ang gitawag no. Tapos gi ingon man si Roy daw kuno nga kuan man gud na ma'am kanang murag nagka nagka kuan-kuan sila magsuon ba kanang nagka man ano tawag na kanang nagkabangi-bangi ba, nagkabikil-bikil o ana nya mo to gitawag daw na siya, giingnan ma'am ikaw ra man day ang susi ana ma'am, pangayo lang jud og mga o pasaylo sa imong mga igsuon, buhata lang tanan ma'am para mabu mapasaylo ka mapasaylo ka mapasaylo mo nila ana.
Karga.
Wala man daw si Roy daw interesado si Roy mangayo og pasaylo, si Jingjing man daw gahi nya nahibal-an man na sa kuan kaliwat sa laki mo to nga time nang
Okay, vlogger.
nag-istorya man gud mi sa pulis katong pagadto sa pulis sa balay katong Sabado. Oh, ni ana nakalimot ko ko kinsay pangalan nato niyo, nakalimot ko pangutana ba. Pero P N P siya sa Gunoy. P N P siya sa Gunoy ba? Si Lario to? Oh, tangkad na payat siya. Tangkad na payat? Oh, mura. Classmate mo to? Oh.